Palalampasin ang pananakit kay Annalyn.
Sa tingin mo, naghihirap yung nanay mo. Mas marami siyang pinahirapan!
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kinumpronta nga nitong si Annalyn itong si Zoe matapos nga niyang mapanood sa CCTV camera na nag-usap nga ang dalawa. Sinabi nga ni Justine na magpasalamat na lang itong si Zoe dahil walang audio ang CCTV footage na iyon. Todo deny nga si Zoe, subalit nang makita niya ang CCTV footage ay wala pa rin siyang nagawa dahil nagsasabi nga ng totoo si Justine. Ayon nga kay Justine, magpasalamat na lang siya dahil hindi pa nagigising si Dax dahil kapag nagising ito ay siguradong susunod siya sa kulungan kasama ng kanyang nanay na si Moira. Samantala, dinalaw naman itong si Lynette at si Giselle Tanyag kasama na rin si Aling Susan si Moira sa loob ng kulungan. Nung magkaharap-harap nga sila ay parang baliw na tong si Moira nang akalain niya na muriatic acid o asido ang ilalagay ni Lynette sa kanyang pagmumukha. Tuwang-tuwa nga si Aling Susan na pinaglalaroan nila si Moira at ayon kay Aling Susan ay ihi naman talaga niya ang ibinuhos ni Lynette sa mukha nito. Diring-diri nga si Moira nung mga oras na yon. Nagbayad naman si Giselle Tanyag kay Madam Lotus at sinabi nga nito na gusto niyang pahirapan ng husto si Moira. Kaya naman, matapos nga niya matanggap ang bayad, ay kinausap nga nitong si Madam Lotus ang kanyang mga kasamang preso at ipinakuha nga si Moira. Sinabi nila na maglalaro lang sila at mag-e-enjoy nung araw na yon. Pinagbabato nga nila ng bola si Moira at tuwang-tuwa pa si Madam Lotus habang tinitignan niya ang nahihirapang babae. Isa-isa nga nilang binato si Moira kapalit ng perang ibibigay ni Madam Lotus. Samantala, napanaginipan naman ni Zoe na nahihirapan nga o pinahihirapan nga ang kanyang nanay na si Moira sa loob ng kulungan. Kaya naman nakiusap siya kay Luke na samahan siya nito sa loob ng kulungan upang dalawin nga ang kanyang nanay na si Moira. Nalaman naman ni Dr. Annalyn Santos na nagising na nga si Dax at agad niya nga itong pinuntahan. Hindi na nga nag-aksaya pa ng panahon si Dax na sabihin kay Dr. Annalyn ang buong katotohanan at agad ngang ipinaalam ni Annalyn kay Giselle Tanyag na si Zoe at si Moira nga ay sangkot sa pangingidnap kay Don Pepe.